Magandang umaga din po, Kabayan Noli, at sa lahat po ng iyong milyong-milyong tagapakinig.
Ay simula ho nung tayo magkausap, ay kamusta na ho ngayon ang lagay ng mga kaso ng COVID? Kayo ba ay meron na rin uh, Delta variant ngayon?
Ah, kabayan, yan po ang uh, pinakang development simula po nung naghuli tayong nagkausap. Noong linggo po ng hapon ay nalaman namin na meron pong uh, Delta variant na na-detect sa dalawang barangay po namin, sa barangay Napo at saka sa barangay Tamayo.
Oo.
But uh, we have to consider na ito pong dalawang barangay na ito, eh, almost one month na po yon nung huling na-test.
Okay.
Opo.
Ay bakit to after a month pa nalaman natin?
Ay, yun po ay, yun ang proseso po ng uh, uh, yung genome sequencing po na ginagawa, yung proseso po.
You know? Yun. At nabanggit din niyo sa akin no na kahit yung R T P C R, pinadadala pa natin sa R A T M. So, siyempre magtatagal pa yun bago madali doon at bago maibalik. Hanggang ngayon no, ganun pa rin.
Opo. Opo, inaabot po ng uh, four days ang result bago namin malaman.
Four days.
Pero ito po naman, kabayan, ay automatic naka-strict isolation na po agad yung mga pasyenteng sinaswab.
Oo. Paano nyo nalalaman ho yun?
Uh, kami po ay bukod doon sa mga tao po ay tumatawag at nagkukonsulta via telephone, ay nagkakaroon po kami ng tinatawag na active finding uh, case activity. Pag meron pong mga maraming report ng mga barangay officials na dumadami ang, ang uh, mga may simptomas ng flu-like o parang trangkaso, pinapuntahan po ng aming mga rural health uh, personnel at uh, nagkakandak po ng, uh, ng swabbing. Swabbing po.
Uh, swabbing yung R T P C R po.
Opo, R T P C R na po yon. And then automatic po, ina-isolate sila.
Hindi kayo, hindi ko kayo gumagamit muna ng rapid testing?
Meron po kaming rapid testing na ginagawa pag po sila ay pumupunta ng walk-in sa laboratorio, sa ospital, at saka sa center.
Oo. Nakakatulong mo ba yung ganon?
Opo, nakakatulong po kasi yung iba pong tao, eh, uh, hindi naniniwala na sila may COVID.
Oo.
Pero yung presentation naman nila, eh, mukhang COVID na. Kasi ako po personally, uh, buti po, napapag-adya lang po tayo ng Diyos, ano? Dahil ako po isang manggagamot, ang dami pong napunta sa akin, pero malayo pa lang, mga two meters pa lang, sinasabihan ko, oh, ganyan lang po muna tayo. We have to be very sure. Magpapa, idediretso muna po kayo sa ospital o sa ating center para i-antigen. And true enough, napakarami ko na pong nakitang pasyente na pumunta sa akin na pag pinatest ko po ay COVID, kailangan talaga pong mag-ingat po talaga.
Opo. Eh, kamusta ang bakuna ho ninyo? Kamusta ang dating dyan?
Ah, yung bakuna po namin eh nandun pa rin po sa uh, fourteen to fifteen percent na coverage po. So kailangan, opo, fourteen to fifteen po percent.
fourteen to... Oh, so, uh, ilan na ho nabakunahan dyan?
Ah, yung nabakunahan po sa amin dito eh nasa uh, ito po. Ang ang nabakunahan po sa amin ay uh, by percentage po, ano, kasi ang ang aming pong uh, populasyon ay nasa sixty to sixty-three thousand, nasa fifteen percent po ang overall na nababakunahan pa lang.
Opo. Okay. Ah, okay. Eh, yung ospital ho nyo dyan, kamusta ho? Meron pa bang bakante?
Ay nasa tent na po ang aming pong ospital dito at saka po yung provincial hospital.
Ay, Provincial Hospital sa Boac.
Opo, opo.
Ah, so, hindi na rin kayo pwedeng magpadala ng pasyente sa Boac.
Ay talaga pong nag-aantay kung minsan sa ambulance yung ating mga pasyente kung wala pa pong uh, bakante doon.
Ay, paano yun? Wala ho bang mga kaso katulad nangyayari sa ibang lugar na namamatay na sa ambulansya?
Ay posible pong mangyari po yun, kabayan.
Ay, so, kung kayo tent, hindi nasa labas lang ho ang pasyente. Nag-aabang.
Opo, opo. At yung iba pong mga kamag-anak at kami na rin tumutulong sa paghanap ng mga available na hospital sa kabila, sa Lucena, o sa Cavite, sa Laguna at sa Metro Manila.
Ay, ang layo na no. Ay, malalayo na pinupuntahan nyo. Ayan, Laguna, eh, may problema din ho.
Opo, kung, kung ano po, tulong-tulong na po kami sa paghanap ng, ng hospital na ma- mapupuntahan.
Oo. Yung bang nagiging problema ng mga ospital dito na tocilizumab, tocilizumab na gamot ay nakakaabot ba dyan yun, ang problema?
Ah, uh, sa tingin ko po, hindi, hindi po, wala pa po kaming mga uh, ganyang gamot na naibibigay dito.
Ah, hindi ho siya. Okay.
So, kami po eh more of uh, nabibigyan namin ng uh, antibacterial coverage po para po sa pneumonia na secondary bacterial infection. And then, yung mga vitamins po, yan ang binibigay. At saka, yung iba po, they are resorting to, ano, to medicines, yung herbal, tsaka yung mga galing po sa, uh, let's face it, marami pong lumalabas na mga galing sa China na mga gamot, ano po.
Opo. Oo. Eh, kamusta ang inyong, uh, ano, ang inyong budget para sa paggastos?
Ay ganito po nga ni kabayan, dahil kami po ay hindi naman, hindi, hindi po kami mayamang uh, L G U. Ngayong araw po ang simula nung uh, pitong barangay na aming ilalagay sa E C Q. At yung iba po eh sityo-sityo.
Oh.
Nasa labing lima po ito.
Nako.
And uh, bahala na po. Ang importante po eh talagang kailangan lang na mapatigil natin sa bahay ang mga tao sapagkat bago po tayo mag-interview, may tumawag na naman po sa akin sa isang barangay po na ilalagay namin sa E C Q, eh tatlo po ang namatay simula kagabi.
Sus Mario.
So, Nakakatakot din po, kabayan, dahil ito pong nagdaang, nagdaang buwan ay ito pong one month from August, uh, from July fifteen to August sixteen ay forty-one po ang namatay sa bayan, ba, sa bayan namin. Kaya ako po mismo ay talagang nag-aalala at ninenervyos.
Eh wala nga kayong crematorium dyan. Anong ginagawa niyo sa mga bangkay?
Ay within twelve hours po ay amin pong ipinalilibing po yun. Tulong-tulong na po yun sa barangay officials, sa kasama rin po ang, ang simbahan sapagkat meron po silang nakahandang uh, uh, yung apartment type, tsaka yung mga punerarya, kausap ko po yan, talagang sila po ay nakahanda na na uh, kumuha ng mga bangkay and mailibing po within twelve hours.
Kamusta po ang contact tracing ninyo, Mayor?
Uh, tuloy-tuloy po ang contact tracing at uh, nagpapasalamat din po ako sa national government. Kahapon po, eh, nagsimula na uli yung D I L G hired contact tracer and uh, dadagdagan na lang po namin ng additional panalima from our, uh, from our end para po madagdagan. Kasi po, uh, madami po ang naging kaso namin ngayon. Record po itong naitala namin kahapon. one hundred twenty-three active P C R confirmed case. Ito po eh, uh, kung tutuusin, from July to August, uh, nagkaroon po ng uh, uh, two hundred twelve point five percent increase sa reported positive cases dito sa bayan namin.
Okay. May- oh, Mayor, maraming maraming salamat po at uh, good morning.
Good morning din po, kabayan, at maraming salamat din po.
Si Mayor Antonio Uy ng Santa Cruz, Marinduque.
Kabayan, kapangyarihan ng mamamayan.